Mga kasambahay, ipinagdiriwang natin ngayong Abril ang Buwan ng Panitikan. Kaya kaugnay niyan, makakasama natin ngayong umaga si Binibining Angelica Ellazar, isang linguistic specialist mula sa Komisyon sa Wikang Filipino. Magandang umaga po, Miss Ange.
Maganda.
Good morning, good
Ange na lang po, opo.
Si Miss Ange.
morning.
Yan, magandang umaga po sa lahat. Ah, muli, mula po sa pamunuan ng Komisyon sa Wikang Filipino, lubos po kami nagpapasalamat sa palagiang pong suporta po, no, ng U N T V, gayon din po ng programang G M K. Matagal na po akong hindi nakabalik dito sa G M K. Ngayon ang light. Nung nakaraan po ay twenty seventeen.
Ay, matagal na.
Mm-mm. Actually, excited po kami kasi nakakatuwa na may mga ganito tayong klase ng mga bisita na
Tagal na rin, twenty seven.
Tama.
makakapagbukas ng kamalayan din, lalo na ng mga kabataan, patungkol sa ating pong wika.
Yeah.
Pero ano po ba yung ipinagdiriwang talaga natin ngayong buwan ng Abril, Miss Anne?
Ang Komisyon sa Wikang Filipino po ay mahigpit na nakatali sa dalawang, ah, proklamasyon. Ito po yung proklamasyon bilang nine six eight at proklamasyon bilang nine six four.
Mhm.
Pag sinabi natin proklamasyon bilang nine six eight, serye ng twenty fifteen, itinatadhana po doon na ang K W F kami po, ang N C C A, ang N B D B ay dapat na pangunahan ng pagdiriwang ng Buwan ng Panitikan sa buong buwan ng Abril.
Hmm.
Mm.
At yung isa pa pong proklamasyon ay ang proklamasyon bilang nine six four, serye ng nineteen ninety-seven, na itinatadhana naman po na dapat tuwing ikalawa ng Abril ay ipagdiwang at gunitain natin ang Araw ni Balagtas.
Araw ni Balagtas.
Pero yun nga po, nabanggit niyo po yung araw po ni Balagtas. Kailan po ba 'to ipinagdiriwang at saka saan po pinagdiriwang itong araw ni Balagtas?
Ang araw po ni Balagtas, no, gaya po ng nabanggit ko na nakasaad sa proklamasyon bilang nine six four, ay dapat na ipagdiwang tuwing ikalawa ng Abril dahil yun po ang kanyang araw ng kapanganakan.
Hmm.
Hmm.
Kaya po malugod po namin ipinababatid sa lahat ng taga-subaybay po ng Good Morning Kuya na noong ikalawa ng Abril nito pong taon na ito ay
Mhm.
Mhm.
matagumpay po na naipagdiwang at naigunita ang ikadalawang daan tatlumput pitong kaarawan ni Balagtas. At, uh, ito po ay sabay-sabay na ipinagdiriwang sa tatlong mahalagang lugar sa buhay ni Balagtas.
Mhm.
Meron po tayo sa uh, Balagtas, Bulacan, meron siyang monumento ni Balagtas, meron pong Liwasang Balagtas sa Pandacan, Maynila, at meron din pong Hardin ni Balagtas sa Orion, Bataan.
Mhm.
Ito po yung tatlong mahalagang, ah, lugar sa kanyang buhay. At, ah, naging katuwang po ng Komisyon sa Wikang Filipino dito ay ang mga pamahalaang lungsod ng Maynila, pamahalaang, ah, la-, palala-, lalawigan ng Bulacan, at gayon din po ng Bataan.
Hmm, papaano po ba sine-celebrate itong araw ni Balagtas? Kasi ewan ko, ako po parang ngayon ko lang ito narinig na sine-celebrate pala
Mm-hmm.
Hmm.
natin.
Oo, tama po. Ano, ano, ah, ito po ay sineselebrate natin sa pamamagitan o pinagdiriwang natin sa pamamagitan ng sabay-sabay na pag-aalay ng bulaklak dun po sa mga nabanggit na monumento niya.
Hmm.
Sabay-sabay po nag-aalay ng bulaklak ang, ah, ating mga ahensya, iba't ibang, ah, ahensya ng pamahalaan, lokal na unit ng pamahalaan, maging po yung mga, may mga pangkat tayo, gaya sa Maynila, may kababaihan ni Balagtas.
Hmm.
Hmm.
Na may mga grupo, meron namang samahan ng mga, ah, ah, panitikero o mga mahihilig sa panitikan, <laughs> nagpupunta rin po doon para bigyang pugay po ano, si Francisco Balagtas na alam naman natin na isa po sa mga pundasyon ng panitikan,
Pugay.
Mm.
lalo na nung nasa uh, eleme, ah, nasa sekundarya tayo, di ba?
Mm.
Isa sa mga apat na obra maestra na pinag-aaralan natin ay ang kanyang akda na Fran, ah, Florante at Laura.
Florante at Laura.
Mm.
Mm. Siguro kaya hindi natin siya masyado, kasi ako kahit po sa school parang hindi masyadong na
Hmm, oo,
Bakasyon na kasi.
nase-celebrate kasi bakasyon nga pala ang April.
Oo.
Pag elementary hanggang high school ko, bakasyon na yung Abril. Kaya siguro hindi masyadong aware din yung mga kabataan na isine-celebrate pala ito.
Mm.
Oh, ang naalala ko diyan yung balagtasan, 'di ba, yung mga balagtasan,
Yes.
Usually
'di ba?
Balagtasan,
yun.
Oo.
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 Pero sino-sino po ba ang, ah, katuwang ng inyo pong ahensya sa paghahanda po nito?
Ang uh, mga katuwang po namin dito, una, uh, nakikipag, maaga pa lang nakikipag-ugnayan na po kami. Halimbawa, pag sa Orion Bataan, nakikipag-ugnayan na kami sa pamahalaan ng uh, lalawigan ng Orion Bataan, maging sa gobernador ng Bataan. Mm. At gayon din, nakikipag-ugnayan po kami sa uh, Department of Agriculture kasi nais naming manghingi o kaya naman mag-request sa kanila ng mga halaman o mga seedlings na maaari naming itanim doon sa Orion Bataan. Kasi parang pinalalago po namin yung Hardin ni Balagtas.
Okey.
Kaya po sa mga malalapit sa Orion Bataan, maaari niyo pong bisitahin ang uh, Hardin ni Balagtas para matunghayan niyo po yung ganda na yung pinayabong na po ng Komisyon sa Wikang Filipino. Katuwang din po namin dito ang Pamahalaang Lungsod Maynila.
Tula.
Hindi lamang po ang opisina ng alkalde o ng, ng mayor, gayon din po pati yung mga barangay.
Mhm.
Nakikipag-ugnay. Kasi ah, sa Maynila, kung magkatabi-tabi yan, isang hakbang mo lang ibang barangay na eh.
Hmm.
No, ngayon po, ah, mapapansin natin sa araw ni Balagtas, apat na barangay po agad ang aming mga ah, kinakausap dyan.
Mhm.
At ganun din po sa Bulacan, ano, nakikipag-ugnayan po kami sa maging sa DepEd, ano, sa, sa ah, mga pa, ah, pamahalaang lalawigan ng Bulacan, ng Bulacan at iba't iba pa pong mga ahensya.
Hmm. Hmm.
Mhm. Pero taon-taon po ba may ginagawa rin tayo ng mga timpalak at mga gawad para pa naman po doon ma-celebrate, kasama po ba sa celebration nitong ano, araw ni Balagtas at syempre itong mismong buwan na to na dapat na ipagdiwang natin yung ating panitikan?
Okey, hmm.
Opo, ah, ngayong taon po, actually sa, sa katotohanan lagi, taon-taon, gaya po na nabanggit nyo, taon-taon meron po kaming mga timpalak at gawad.
Mhm.
Hmm.
At ah, ngayon po, maaga pa lang, mga Enero pa lang po, binuksan na namin to sa publiko. Kaya dun sa mga nais pong mag, ah, sumali o lumahok para po sa susunod na taon, antabayanan nyo po agad yung aming mga paskil sa Facebook para makasali po kayo. Marami po kami at nagsara na po ito noong ikadalawamput walo ng Pebrero. Una po, meron po kaming timpalak na Tula Tayo. Ito yung, yung Tula Tayo po ay pagsulat ng, ng mga katutubong tula.
Tula tayo.
Ito yung mga Dalit, Jonah at Tanaga. Ang pagsali po rito ay napakadali lang.
Mhm.
Makikita nyo po may Google Form kaming ipapaskil. Pipindutin lang po, ipapasok nyo po yung entry nyo. So nagiging madali. Ito po yung bunga ng pandemya, eh, no?
Mhm.
Dahil dapat para maging accessible na po sa lahat ang pagsali sa mga, la-, ang mga timpalak po namin.
Opo.
Meron din po kaming Dula Tayo. Ito yung pagsulat naman ng dramatikong monologo at dulang tandem.
Hmm.
Meron din po kaming timpalak sa Tulang Senyas. Ang timpalak sa Tulang Senyas naman po ay uh, para po sa mga bingi nating mga kababayan, ano, mga bingi po.
Mhm. Semi.
At uh, meron din po kaming uh, tim, uh, timpalak na Talaang Ginto, Makata ng Taon. Sa Talaang Ginto, Makata ng Taon, maaari silang magsumite ng isang mahabang mga tula o kaya naman serye ng mga tula, maiikling tula.
Mhm.
Dito po ay hindi lamang namin kinikilala ang mga kilala na at tanyag na makata, bagkus kasama po yung mga baguhan na nais makilala o kaya naman nagsisimula pa lamang magsulat.
Mhm.
Ang pinakahuli po namin ay yung gawad na Dangal ng Panitikan. Ang Dangal ng Panitikan po, ito po yung pinakamataas na antas o pagkilala po doon po sa mga kilalang uh, tao na talaga namang nagbigay pugay o nagbigay ng kanilang ambag pagdating sa panitikan.
Hmm. Miss Ange, nabanggit mo kanina na meron mga sumasali po na bingi din po, ano? So very inclusive pala ito pong timpalak po natin. Ah. Pero ano pa po yung mga, may requirements po ba or may mga age limit po ba sa pagsali po sa mga timpalak po natin?
Sa mga timpalak po natin, lalo sa gawa, Gawad Dangal ng Panitikan, syempre tinitingnan natin dyan yung, yung wide array ng kanyang ginawa.
Mhm.
So syempre kailangan dumating ka muna sa isang sa punto ng edad mo, no?
Okey. Mhm.
Pero pagdating naman po doon sa iba, halimbawa tula tayo, dula tayo, wala po kaming inaanong edad. So lahat po ay pwedeng sumali.
Hmm.
So inklusibo po talaga ito.
Okey. So very open talaga siya sa publiko, no? Pero kailan po ba? Kasi nabanggit niyo na tapos na po, no?
Mm.
Feb, nung Feb twenty-eight po. Kailan po gagawaran po yung mga sumali po dito sa Timpalak at Gawad?
Ang mga gagawaran po o ang mga nagwagi po sa timpalak at gawad na nabanggit ko po ay gagawaran po sa ikadalawamput walo ng Pebrero. Susunod na Lunes na po, ano, at sana po may makapunta mula sa Good Morning Kuya, magsabi lang po sa akin, ano, sa Komisyon sa Wikang Filipino para masaksihan niyo rin po yung aming gawad at maunawaan na natin ano ba yung mga, ano bang adhikain ng Komisyon sa Wikang Filipino, bakit ba kailangan pa nating ipagdiwang, bakit natin kailangan magkaroon ng mga timpalak at gawad.
Dalawampu't walo.
Na.
Mhm. Meron meron pa ba tayong inaasahang mga events pa?
Pero
Kasi di pa naman tapos yung Abril, so marami pang araw. Ano pa ba yung mga programa pa na pwede nating puntahan?
Uh, marami pa po kaming mga, gaya ng nabanggit mo sir, no? Marami nang, uh, kumbaga tumagal na yung pagdiriwang natin, marami na yung pagdiwang, nakapagdiwang na tayo ng Araw ni Balagtas, nakapagdiwang na rin tayo ng uh, ilang mga webinar. Ma, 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 nakapag, uh, nakapagsagawa na po kami ng pagbubukas na lektura noong ikatlo ng Abril. Ito po ay bilang, uh, bilang pagsisimula po, no, ng, ng Buwan ng Panitikan upang talakayan ano ba yung tema, yung sikad panitikan, kultura at panitikan ng kaunlaran. Tungkol saan ba yon? Pangalawa, nakapagsagawa na po kami ng tatlong webinar. Yung ikatlong webinar po kahapon. No, tinalakay po, uh, tin, una po tinalakay yung G A D, kasi kailangan meron tayong usapin hinggil sa G A D, ano, Gender and Development.
Ah, okey.
Nakapagtalakay uh, na rin po hinggil sa F S L kahapon, Filipino Sign Language. At uh, nakapagtalakay na rin po tungkol naman sa pagtuturo ng panitikan. Ano? At uh, inaanyayahan po namin ang lahat para sa ikaapat na serye ng webinar Sa darating na Lunes, ano, para naman uh, doon sa talakayan, sino-sino ba yung mga lihim na bayani ng panitikan? At uh, kaugnay po doon sa tinalakay natin kanina, yung pagiging inklusibo, para po doon sa mga taga-subaybay po natin na nanonood po sa atin ngayon, nais ko lang din pong ipabatid na ang Komisyon sa Wikang Filipino ang nangunguna po para uh, patakbuhin at uh, paigtingin po yung pro, uh, implementasyon ng Republic Act one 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 zero six.
Mhm.
Ito po yung Filipino Sign Language Act.
Mhm.
Kung ang tayo po, mga nakaririnig, ano, mga hearing, hindi po tayo bingi, ang ating pambansang wika ay Filipino.
Hmm.
Mhm.
Pero sa mga bingi o mga kapatid nating bingi, ang kanilang, uh, ang pambansang wikang senyas po ay Filipino Sign Language. At inklusibo po ang mga gawain ng Komisyon sa Wikang Filipino, lalo na yung Timpalak sa Tulang Senyas.
Mm.
Bakit? Kasi ang Timpalak sa Tulang Senyas po, kung ang lahat, dula tayo, tula tayo, tala ang ginto makata ng taon, nagsasubmit sila ng written piece, ng
Mhm.
Mhm.
mga pasulat. Ito po hindi. Nagsisend po sila, nagsasubmit po sila ng video.
Sa
Mm.
Wow.
Ah, okey.
Senyas po talaga.
Hmm.
Ang
Hmm.
Ano? Dahil tandaan po natin, alam mo yung maling, yung misconception po kasi ng mga tao na kapag uh, bingi, nakakabasa.
galing.
Mhm.
So halimbawa po, ano, halimbawa lang po, halimbawa sa ating mga, sa ating mga, kunyari nagpa-timpalak po ang Good Morning Kuya.
Mhm, hmm.
So pinaskill niya sa Facebook, nakalagay yung written mechanics.
'Yan.
Pag na, gustong sumali ng bingi,
Mhm.
Oo.
pero hindi niya po naiintindihan yon. So kailangan tayo po, magkaroon po tayo ng effort na isalin yun sa senyas. Magkaroon po ng video, ng inset.
Hmm.
Kaya nga po, no, yung una naming proyekto sa Filipino Sign Language nung nakaraan ay gumawa ng F S L version ng Lupang Hinirang.
Hmm.
Galing.
Kasi nung nagkaroon ng gathering yung mga, kasama namin yung mga bingi, napansin namin, ba't iba-iba yung senyas nila? No, ibig sabihin, walang standardized.
Hmm.
Okey.
No? Kaila, iba-iba.
Mm.
Kasi gaya natin, may Ilocano, may
Mm.
Oo, tama.
Waray, may Hiligaynon.
Hmm.
Sa mga bingi, meron ding senyas ng pang-Ilocano, pang-ganyan.
Dialect.
So kailangan mai...
Talaga?
Kasi ang wika ay arbitraryo, pagkakasunduan. So ito yung napagkasunduan natin.
Mhm.
Halimbawa yung baboy na salita. Ayun ay mayroon daw limampung senyas.
Uy, iba-iba.
Ah.
Limampung senyas.
Mm, iba-iba,
Limampu.
Isa.
limampung senyas. So kailangan nilang mag, ano, mag-usap, ano ba talaga ang senyas na gagamitin natin sa baboy?
Okey.
So gusto ko lang po ipabatid sa lahat na hindi lamang po wikang Filipino yung binubuhay kasi ang mandato ng Komisyon sa Wikang Filipino ay palaganapin, paigtingin, palakasin yung wikang Filipino.
Hmm.
Hindi lamang po wikang Filipino, bagkus iba't ibang wika sa Pilipinas. Kasama na po yung Filipino Sign Language.
'Yon.
Galing.
At yung iba pa pong isa, uh, meron po tayo ngayong isang daan tatlumpu't limang wika sa
Ang
Mhm.
Pilipinas.
galing.
Mm.
Kailangan talaga pag-aralan natin 'yan. Pero paano po ba natin maging updated sa mga events pa po natin? Ano ba yung mga social medias natin na pwedeng i-follow ng ating mga kasambahay?
Maaari niyo pong bisitahin ang aming website na w w w dot k w f dot gov dot p P H uh, para maging updated po sa mga gawain. Gayon din po, maaari pong bumisita sa w w w dot facebook dot com slash comphilgov, ang aming pong Facebook account. Para naman po sa mga mag-aaral, mananaliksik, guro at iba pa pong nais o interesado pong makita ang aming mga output, mga gawa po ng Komisyon sa Wikang Filipino, maaari pong bisitahin ang online diksyonaryo ng Komisyon sa Wikang Filipino. Yung mga nais pong malaman, ano bang tamang bye-bye spelling nito, may, may paano bang bigkas
Oo.
Mm.
nito, maaari pong bisitahin yun online.
Oo.
Meron din, kung nais nyo pong malaman yung tungkol sa one hundred thirty-five na wika sa Pilipinas, pwede nyo rin pong puntahan yung K W F, uh, wika at kultura dot gov dot p h.
Mhm. Mhm.
Nandun po, halimbawa, buksan nyo, ano bang wika to?
Tama.
Ilan ba nagsasalita dito? Buhay pa ba to? Sa ngayon kasi meron ng apat na pong
Mm.
Nak Hmm.
uh, malapit ng mamatay na wika. Ibig sabihin ng malapit ng mamatay, ito po yung mga uh, kakonti na lang yung nagsasalita. Yan.
Mhm.
At uh, maaari din pong bisitahin ang uh, aming uh, online library. Ito po yung Aklatang Balmaceda sa mga nais pong magbasa. At doon po sa mga nagnanais na magkaroon po ng mga uh, C P po ng aming mga aklat, maaari naman pong kumontak sa amin, tawagan ng eight nine nine six zero six seven zero.
Mhm. Libre naman po ba yung pag-ano po, pag-browse po dun sa mga sa online library?
Libre po. Libre po.
Okey.
Libre naman pala.
Nakakatuwa sa sandaling panahon, nagkaroon tayo ng ganitong interview. Ang daming nabuksang mga topics na ang dami natin kailangang i-address pala, lalo na pagdating sa wikang Filipino.
Dami, oo.
Kaya maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin dito sa Good Morning Kuya, Binibining Angelica Ellazar.
Tama.
At salamat din po syempre sa pag-share ng inyo pong kaalaman at syempre yung ah, balita sa ating mga kasangbahay na isineselebrate natin ang ating panitikan.
Ha?
Alright, maraming salamat po.
Salamat po.